At nagsaing na rin tayo mga katukad ng ating uh, babaunin itong uh, araw ng Sabado kasi pupunta kami ng M O A. Marami kami na ano na magsasama-sama, kaya maaga pa lang, alas kwatro pa lang nagsaing na tayo guys. At bukod dito, mayroon pang isa na tayo sasaingin kasi uh, babaunin dan ng aking uh, mag-iina sa Luneta mismo. At mamaya guys, magluluto tayo ng ano ng ulam na buffalo wings. Uh, yung maanghang po yun. Abangan nyo mamaya. Pero bago yun, eh, mamalengke muna tayo guys, mga bandang alas singko. At ang aking misis eh, tulog pa.
Sa harapan kayong dalawa.
Oh. Hindi, kahit na meron marami.
May kanin tayo dyan.
Marami tayong kanin dito.
Hindi na ako ng pagka.
So good morning guys. At uh, ito na. At uh, dito na yung sasakyan namin. Nila pala. <laughs> Ito yung uh, gagamitin natin guys. At uh, good morning guys. Sa uh, araw ng Sabado ngayon, ang oras natin ay alas otso na ng umaga. Kasama ko si Paring Jerry. At kasama niya yung kanyang mga apo.
Apo.
Kaway-kaway muna dyan.
Ala, lahat ng anak.
Dapat ikay mahiya kasi ano ito yan.
Kaya, kaya.
Asa si Ariel?
Hindi sumama dahil may church na siya.
Ay, ganon.
Yung Erin na uh,
Ah, nako, si Mariel, saka si, pangalan mo? Si M J. Ikaw.
M J.
Ah, M J, M J.
Uh,
Tapos ikaw? Si Mimi. Ikaw? Ayun. So, good morning. Ah, okay, shout out kayo doon sa ano, sa ano nyo.
anak ni Junior yan. Shout out, sabi niya, shout out.
Shout out kayo doon sa uh, family nyo, dali. Shout out kayo.
Shout out sa aming family.
Uh, kumusta ka mo? Kumusta kayo diyan? Shout out sa inyo diyan.
Kaya, shout out.
Oh, meron sa likod.
Makikita yan, mapapalabas kayo.
Meron pa pala anak, may nakita pa ako sa likod. Sino yun?
Ay.
Uy.
Jewel.
Ah, <laughs> may gumalaw doon, akala ko walang tao. Shout out sa iyo. Good morning. So, ayan guys. Gulat si Katukad. Bili tayo ng ano, ng tubig. Ah, yun nga pala mga katukad. Ah, yung ating ano, yung itang yung isang kasama natin na nagplano. <laughs> Nagplano. Nagplano guys. Ayun, nagplano. Pero siya naman yung hindi sumipot. Grabe mga katukad talaga naman tong lakbayin to talaga na walang kasiguraduhan guys.
Hadlang ah.
So ayan guys, napunta muna kami dito sa seven eleven at bibili kami ng ano, ng uh, mineral.
Alanganin yata ang parada ko, kantong-kanto.
Kantong kato kapatid.
Ah. Atras ako ha.
Oh.
Una, sa una.
So, bili muna tayo mga katukad ng ano, ng mineral water dito sa may seven eleven. Ayun pala sa dulo. Magkano po yung Absolute? Ah, ito. Absolute. ninety-nine. Yung Absolute mga katukad ay ninety-nine pesos. Ayan. ninety-nine Absolute. So, ito. Ito malaki to. Ano yung mas malaki? Mas malaki ito, ano? Kaysa dito sa Absolute. one hundred twenty-three. Ano to?
Ayan lang sir yung mga available po. Distilled Nature's Spring.
Magkano ito? Nature Spring. Ah, ito. one hundred twenty-three. So, ito na lang bibilin ko. one hundred twenty-three. Okay. Ito. Wala naman tayo sa Wala naman tayo guys sa aran ng announcement ha.
Few moments later.
Ano yan? Sipsipan yan. Sinisipsip.
Sipsipan na.
Yung, uh, yung uh, lupa. Ginagamit minsan yan. O, pero harang din. Yan.
Hoy, dito, hoy. Hoy!
Tara, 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 tara. Sikreto lang. Loh. Ah, yung lumalaki guys. Ah, so may mga makakain din dito mga katukad sa may uh, gilid na ang uh, Dolomite Beach. Yan guys. So medyo malayo-layo pa guys yung ating ano. Hindi yan, exit yan, exit. Exit yan, pre, exit yan. Ito entrance oh. At yung uh, kamag-anakan natin. <laughs> Ayan, ayan, hawakan nyo.
Kapatid ni Mayuya.
Ayan. Pagsaon na namin.
So guys, nandito na kami ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Ah, bagamat ah, nakadalawang beses na tayo nakarating dito, ah, sa pagkakataong ito, pangatlo. So papasok kayo kami guys kasi eh, yung mga kabataan kasi guys hindi ano, hindi hindi pa nakakarating dito. Ano iiwan dito? Iiwan.
Hmm. Kala ko may nililitbit natin. Oh. Ayan. Huwag yung ano yung aksayang tubig, uubusin nyo. Asin takip, oy.
Ang oras na natin mga katukad ay uh, nine fifty na ng tanghali. At yung may tutangkit na tota, eh, ala, saan ka pupunta? <laughs> Ah, Dolomite Beach. Ayan. Nakaka-relax na lugar mga katukad. Kung pag... Ay! Shout out, shout out, shout out. Ayan.
Shout out sa Katukad Vlog. Hindi ko alam sa ano yung ano sinasabi niya, ano lang.
Shout out mo yung... Na.
Sabi ko sana ang ihiyan.
Ihian? Doon oh. Kapag ganun ka. May ihian dyan eh. Ayan, public restroom na yan pre oh. Pre, ano, public restroom. Oh, meron din doon pre, ayan oh, sa dulo. Kaway kayo. Kaway.
Ang init. Init dito sa Amerika. Ano ba away-away yung
Mainit dito sa Amerika.
Parang malinis sa dulo.
Few moments later.
So guys, andito kami ngayon sa likod ng uh, M O A. At dadaanan namin guys yung uh, bagong uh, palaruan doon. Kailangan na uh, mapunta natin guys para makita natin dahil uh, sabi walang bayad yung ano, walang bayad yung palaruan. Dadalhin na namin guys yung ano, yung uh, pagkain. At uh, kinukuha namin guys yung ano, yung mga pagkain.
Natuyo oh. Buhatin mo to, Jensen. Huwag ka nang buhatin mo.
A few inches later.
Hmm.
Teka, isa-isa mo na. Paunahin mo na si pare ko.
Sila ko lang. Kukunan ko lang ko na kayo ng video. Mga na kayo. Saka buksan nyo na yung ano, may ulam din dyan, oh.
May ulam pa rin.
Oh, may ulam, ulam dyan.
Mamaya na ako magbukas. Dali-dali lang magbukas na. Yan ko ba naman? Tingnan mo kasi ano.
Susura. So ito yung guys ang aming uh, ulam. Mayroon kaming uh, tinatawag na bulalo wings yan. Tapos ito yung langgunisa. Tapos uh, chicken feet guys. Ayan. So nagsimula na yung ating mga chikiting kumain.
Sarap na yung langgonisa, pre. Tikman mo yan. O, dali, kuha niyo na ang kanin na yun, oh.
Kain lang ha. Baka busog.
Masarap itong langgonisa na to, pre. Tikman mo.
Oh, sige, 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 sige.
Ito, gusto ko to pa ay. Ito na.
Sige pre, kain na pre.
Sandok ka na ng iyo, yan, oh. Isandukan nyo naman yung maliit, kawawa naman, oh. Ayan ako, kutsara. Na. Binubugaw ko yung langaw, nak eh.
Hmm. Asan ba yung ano mo? Ito.
Eh, eh, no, Jewel, ano yung muna, na? Sandukan mo to. Dali mo na rito yung kanin kasi kailangan ubusin mo na yung isang tupperware.
Hindi, kain ka. Kailan kakain ka? Hmm, dapat kumain ka.
Walang kalaw tayo.
Big ka na eh. Kaya mo na yan. Big ka na. Kaya mo na yan. Oh, ah, di ba? Mamaya yan, eh, kakatulak mo hanggang doon na sa dagat yan.
Kaya ba, kaya?
Kaya, kaya.
Kaya? May narinig ako kanina kumakanta, ikaw ba yon? Sino yung kumakanta kanina? Ang ganda ng boses ah. Ah, sino? Siya? Ang ganda ng boses ah. Parang lalabas yung sirena ah. <laughs> Oo, narinig ko.
Tama na yan, baka hindi maubos.
Anong lalabas? Halimbawa pag kumanta ka, sinong lalabas?
Baka hindi maubos, ubusin mo.
Shokoy or sirena? Ah.
Tama na yan. Ito langgonisa, masarap tong langgonisa. Masarap tong langgonisa na ito. Mukhang malanggonisa.
Tingnan mo, <laughs> ang nilalagay ang liit. Ang laki-laki na nilalagay dito.
Pasaway na.
Ay, kumain kayo, kumain, kumain.
Ayan, tubig to.
So, ayan guys, kakain na rin tayo.
Makuha ka na. Ano ba gusto mo?
Paraw.
So, nagbibideo na to.
Oo, oh, nag-video na. May pula-pula na.
Hindi pa kainin mo, maliit, hindi kumain, no? Yung buto, ah. Tago, tapos kunin ko. Hindi natin kakain ng aso.
Sarap oh. Sarap.
Mm.
Para saan to, Dad?
Sumaba eh.
Ah, nawala. Yan.
Tingnan mo lang, huwag mo masyadong ano.
Okay na, okay na, okay na. Okay na, guys.
Ayaw mo na? Lagay mo rito. Ayun, kung ano yung kutsara mo. Yan, ganyan mo yan.
Ang hina niyo kumain ah.
Grabe. Bakit ganyan kayong isda? Lagay mo tubig.
Pero pag nakapaligo sa dagat yan, gutom talaga yan.
Oo, ano na lang. Gutom mo lang. Ba? Uy! Uy! Bawal yun, di ba pa? Oh, di ba?
Hindi ang akat.
Nakagat na nga yun.
Bawal yan.
Uy! Uy! Baba kayo doon!
Baba, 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 baba.
Ba! Bawal doon!
Sa hapon niya pwede, sa hapon.
Baba!
Bawal. Kasi ano eh, sa hapon pwede. Kasi maraming tao dyan eh.
Hmm, bakit bawal? Pag nalaglagay doon, oh, diba?
Upo lang po. Upo lang.
Hmm.
May nakalagay na kasi.
Ah, pwede pala upo lang, nakaupo lang daw.
Ah, pwede na. Pag nalaglag kayo dyan, delikado.
May may bato naman dun eh.
Kahit ka. Pag nalaglag ka dyan, di ka mabubukulan. Bukol. Hindi dyan bukol, dudugo ka.
Galit kayo kay Tito. Tito ba kayo, sir?
Lolo.
Lolo.
Ang dami kong apo yan, no? Sangkatutak. Ito kumpare ko, Ariel, wala pa rin, hindi pa lolo ko.
Lolo na, dalawa na.
Ay, lolo na.
Lolo.
Lahat kami lolo na.
Lolo tayo.
Ayun, naiwan mo yung sasakyan. Dito.
Lolo.
Sobrang ano.
Malayo pa ba yung ano, sir?
May sir.
Yung ano, yung uh, bagong tayo na ano doon, laruan, dulo.
Ano, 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 ano?
Ito lang sir, yung second floor. Bagong bukas po mo. Ayun po, escalator na po sa taas. Dito sa taas.
Ah.
Pag akyat nyo ng second floor, kumanan po kayo, escalator pa third floor, yun lang po, escalator.
Ay.
Ano, bebe? Ano sabi mo?
Alaw na pa mo.
Alam ko pa yan. Kasi yung iba, alam mo, pinasakyan kasi mainit.
May talaga, parang laon na to.
Kaya tayo bro.
Masasakyan ho kaya, masasakyan.
Meron.
Oo, sige lang ho.
Ano iniwan namin doon?
Kain lang ho kayo. Sige, kain lang ho kayo. Kain ko marami. Ito, tiga video, tiga vlog.
Hindi ko, wala na.
Sabi mo, hi,
Wala. Oh. Ay, dali. Punta na. Halika dito, halika na. <laughs> Natakot daw siya. Hawa ka lang, hawa ka lang. <laughs> Natakot ka? Natakot? <laughs>
Oh, kamay niya, maipit ha. Delikado. <laughs>
Lusong! Bitawan mo ko! No!
Oh, talon, talon. Talon, talon. <laughs> Kaloko, kaloko na kapo muna to. <laughs>
Ay,
Grabe, lakas ng ulan. Sama ng panahon. So guys, nandito kami ngayon sa loob ng M O A at pupunta kami ngayon doon sa bagong uh, gawa na palaruan ng mga bata. So kakanan daw tayo guys. So dito tayo. Mga kids, dito tayo. Tanda mo to ha, uh, healthy option. Papasok tayo ng kaliwa tayo ng healthy option. Yung ano yan, may bula yan dyan eh.
Ikot-ikot yan, di ba kuya?
Mm. Para pare. Pasko na talaga guys. Uh, dito lang sa may hagdanan, mayroon na mga ano, palamuti, palatandaan na magpapasko na guys. <laughs> Natawa ko doon sa bata guys. <laughs> First time niya yata nakasakay ng ano eh, ng elevator.
Escalator to.
Escalator. Tapos kakanan daw tayo. Hmm.
Akit pa ulit sa taas.
Dito sa kabila. Coming this, pababa, diretso. Dito.
So andito na kami ngayon mga katukad sa taas, nasa third floor tayo dito sa may mga palaruan guys. So tutuloy na tayo yung mga kasama natin guys. Uh, nauna na. At titingnan natin mga katukad yung mga magagandang palaruan dito sa loob ng M O A. Da, push.
Huwag tumungtong dyan, puro may kalokohan. Alam mo ano eh. Puro kalokohan na.
Ito simula mga katukad ng ano, ng mga halaman nandito. At nandito yung uh, tubig. Ayan. Ayan. Ang ganda, di ba guys? Ayan. Magkabilaan siya guys sa puros mga halaman. Ah, ayan. Totoo nga naman pala mga katukad, ano, libre nga naman pala talaga ang mga laruan, palaruan dito guys. So, so yung mga bata nandun na nagsimula ng magsipaglaro guys. So, saka walang problema dito guys kapag uh, nadudumi ka, nasi-C R ka dito, ayan. So ganda. Ganda guys. Tapos ito yung ano. Ayan. Tuwan-tuwa yung mga bata mga katukad sa ano, sa palaruan kasi kanina nabuboring na sila kanina kasi naghahanap na sila ng mapaglalaruan. Siyempre alam mo mga ka katukad friends, uh, mga bata naghahanap ng mga ano, ha? Hindi. Ito na ginagamit ko. So ayan. Mariel, wag maghihiwalay ah. Mainit anak diyan. Ang oras natin mga katukad, uh, alas dose trenta. Uh, masyado mainit talaga mga katukad, grabe. Nakakatawa naman talaga dito guys. Uh, salamat pala sa pamunuan ng uh, uh, M O A na naglagay ng ganito na pasyalan dito para doon sa mga uh, kabataan na ika nga eh, hindi binabayaran o walang bayad. Dito pa lang sa lugar na to, happy na sila guys.
Oh, ayun na, bangs ko guys. Hindi pa rin.
Ako naman ngayon, ang dami tingin. Ang dami tingin.
Ah, pre. Yan. Kasama ko si Paring Jerry. <laughs> Nakakatawa kahit na sa pagtanda namin magkasama kami guys.
At marami na nararamdaman yung may edad, mga tuhod.
<laughs> Tuloy pa rin. Woo! Grabe init.
Ay na mga bata, walang kasawaan niyan kahit mainit.
Oh. Okay lang. So guys, hanggang dito na lang mga katukad friends yung uh, video na to. At maraming maraming salamat sa patuloy na pagbibigay ng uh, oras at panahon sa pagsuporta sa Katukad Vlog Channel. Maraming maraming pong salamat mula sa puso ko po ang pasalamat na ito. Uh, salamat sa lahat-lahat ng uh, magsusubscribe pa. Uh, pakipindot na rin po yung notification para sa mga updated na mga uh, video na aking i-upload. So ayan guys, hanggang dito lang. God bless you all. Bye-bye. Peace.